Malaking halaga ng dried marijuana stalks ang sinunog ng mga operatiba matapos nila itong matagpuan sa Kibungan, Benguet. Nakikibalita dyan si Patrolman Rafin Jude Suwaya.
Sinunog ng mga kapulisan ang tinatayang one point two milyon na halaga ng marijuana sa isinagawang marijuana eradication sa isang communal forest sa Aos Takadang Kibungan, Benguet noong ikadalawamput anim na araw ng Abril taong kasalukuyan. Naging matagumpay ang operasyon sa pinagsanib na puwersa ng Kibungan Municipal Police Station at P D E A C A R bilang kaugnay sa Oplan Riverside three na nagresulta sa pagkakakumpiska ng sampung libong gramo ng dried marijuana stalks at fruiting tops na nakabalot sa isang transparent cellophane at three hundred fifty na piraso ng fully grown marijuana plants na may kabuuang halaga na tinatayang one million two hundred seventy thousand pesos. Samantala, wala umanong nahuling marijuana cultivator habang ang mga nadiskubring dried marijuana stalks, fruiting tops at fully grown marijuana plants ay sinunog sa mismong lugar ng taniman habang ang mga sample naman ay isinumite sa Regional Forensic Unit Cordillera para sa qualitative test. Mula dito sa Camp Dangwa, La Trinidad, Benguet, ako po ang inyong P N N Correspondent Patrolman Rafin Jude Suaya, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolman Suaya.